Ay, nako. Itong radiator, para rin tao eh. Kapag tumanda, ang tao kapag tumanda, naglalabasan ng sakit. <laughs> Ito, palibasa matagal itong radiator na to. Naglalabasan din yung butas. Oh. <laughs> Walang yan ah. I-repair ko pa mga boss. Marami pa siyang butas sa header plate. Minanual ko na pero sumisingaw pa rin dito sa header, sa header plate. Sa loob, okay. Dito naman siya sa labas. Ay, nako. Makukuha rin kita. Ay, bakbak mga boss. <laughs> Suko ako sa leak nito, ang dami. Mga tubo. Kaya binakbak ko eh. Papalitan natin ang core. Dami niyang butas eh. Dito sa tubo. Akala ko sa header plate. Yung pala, yung dikit sa malapit sa header plate na tubo. Yun ang butas niya. Eh, dito, apat. Tapos doon, anim. Pag nagawa mo yun, meron na namang, meron na namang susulpot. Nangyayari yan kasi malutong na tong core sa init. Yan. Kaya nangyayari yon. Kapag nainitan siya, yung tingga dito sa may ano, sa may tubo, ano yan, sumasabog. Pak, pumipitik. Kaya ang nangyayari, yung pinag-alisan ng tingga, ah, nagiging leak. Oh, iinitan ko rito sa header plate dahil akala ko oh, sa header plate ang leak niya. Sumasabog ngayon yung pinagdugtungan ng tubo. Kasi yung tubo, may dugtong yan eh, hindi naman yan buo eh. Doon siya, pag nainitan, yung tingga doon na pinanghinang sa tubo para mag- mag-bind, yun yung sumasabog. Kasi nga, itong core na to is ah, malutong na, malutong. Ayan. So papalitan natin to. Inisip ko, order ako ng bago. Pero may nakita kasi ako dito eh. Oh. Ayan oh. Nakita ko doon sa yard. <laughs> Eh, sinakay ko nga rito sa kariton eh. Kasize siya, kasi laki lang siya ng ano. Kasing, kasing taas lang din siya, yan oh. eighty-one. O eighty, eighty, palagay natin eighty. Itong core niya kasi, uh, seventy-eight point five. Tapos, kapag kasama yung ano, mga eighty yan, eighty. Okay. So, dito naman, So, ayan. eighty rin siya, di ba? eighty millimeters. Oh. Kaya pasok to. Pasok to yun. Tapos, lalo na sa lapad. So, thirty-nine lang siya, oh. thirty-nine millimeters lang, di ba? Oh. So, ito, tatabasin pa nga natin to. Ang lapad nito, eh. Oh, ayan, ganyan. Oh. <laughs> sixty-five to. sixty-five. Sobra-sobra. So, yun. Parang ano to eh, parang four rows din to eh. Tapos unipin din. Basta ganun kapag magtatabas kayo kung kung magre-resize kayo ng core, kailangan pareho. Ayan oh, unipin to sa liwaan, tapos yung pin niya, diretsuhan na ganyan. Kagaya ng pin nito, unipin din. Ayan, ayan. Diba? Tapos four rows lang din siya. one, two, three, four. Diba? one, two, three, four. Oh, four rows lang din. So, antayin ko lang yung bisor naming Sri Lanka. Sasabihin ko, kakatayin ko yun. Ilalagay ko rito. Kaysa o-order pa nito. Pag umorder naman, pwede rin naman sa, ano, umorder kami sa Al Salama. Kasi made to order to eh. Siguro mga three to one week, ganyan. three days to one week, babalikan yan doon, yari na to. Sa Al Salama. Shout out sa mga kapatid natin sa Radpil. Ayan, nasa Al Salama Radiators sila ngayon dyan sa Dammam. Kumusta tropa dyan? Ito, pag natuloy to, o-order ako sa inyo nito. <laughs> Okay, so yun lang update. Tatanggalin ko pa to. Wala, hindi, hindi kinaya ng powers. Ang dami. Magtatagal tayo. Eh, naiinip ako pag ganun. Matagal gawin. Update ko na lang kayo. Yung radiator ng generator set. Binaklas ko pong muli dahil papalitan na lang natin ito. Okay, so, mang, so sa mga nakapanood ng in-upload kong video na one and two, hindi po masasayang yon dahil today, tuturuan ko kayo kung paano makatipid. Ayan. Magre-resize po tayo ng core. So, paano yung resize? Yan, maaaring ma-experience nyo sa inyong mga sasakyan. Halimbawa, ang sasakyan nyo ay vintage na at ang radiator nito ay sigurado na out of stock na. So, in case na nasira ang inyong radiator, okay, Tingin lang kayo, pwede nyong, pwede kayong bumili ng core lang. Core lang. Halimbawa, nakita nyo na, kagaya nito, yung tangke ng aking ginagawa ay okay pa. So, maganda pa yung tangke niya, upper and lower. Tapos yung bracket naman ay mas lalong okay. Di ba? So, ang defective lang talaga is itong core. So, ang gagawin natin, so ang pwede, o ang pwede nyong gawin ay bumili kayo ng core lang para mas lalo kayong makatipid. Or, baka naman merong kakalat-kalat na radiator sa bodega nyo, kagaya nito. Nakakita ko sa yard namin doon na ito, dalawang taon nang nakabilad doon. <laughs> Dalawang taon, baka tatlong taon na nga itong nakabilad doon eh. So nakita ko doon, kinuha ko at sinukatan ko. Pareho naman sila ng four rows. Pareho rin sila ng unipin. So yun po ang importante kung kayo ay magre-resize ng core. Kailangan yung pareho. Kasi itong, ito yung unipin na tinatawag. Yung pin niya, diretso. Ayan. Tapos yung arrange ng kanyang tubo, sa lise, mapansin nyo. Isa rito, dito, tapos yung pangalawa, instead na dito sa tapat niya, dito, di ba, sa lise. So, gano'n na. Oh. So, ito, gano'n din yan. Sa lise rin yan. So, babaklasin natin to para makita natin kung four rows din at kung magkasinlaki sila ng tubo. Okay, pero tingin ko magkasinlaki kasi sinukat ko na eh. Aalisin lang natin tong bracket at saka tangke. Okay? At saka sa pagre-resize ng core, siyempre, kakailanganin ko tong header plate. Kasi iba yung header plate niya. Ito ang ikakabit ko. Aalisin ko to, ilalagay ko roon. Okay? Tapos kukunin natin yung size nito, yung lapad at saka yung haba. So, ganun yung pagre-resize ng core. Tsaka yung rows, kung ilang rows nito. Kagaya ito, four rows, kailangan four rows din yung ipapalit nyo. Okay, so umpisa natin. Bubuksan ko muna yun bago ito aalisin ko. Okay?